Hello everyone. Um, manonood na naman tayo ng Kapuso Mo Jessica Soho. Um, ang episode na to ay uh, Halimaw sa Dagat ng Davao del Sur. So paano, paano panoorin natin to without skipping ads para makita naman ang Kapuso Mo Jessica Soho. Makatulong tayo sa kanya. Okay, let's go guys.
Napakapayapa ng Dauis Beach dito sa Digos City sa Davao del Sur. Pero huwag magpapalinlang dahil kahit pa sa mababaw na bahagi nito, may kinatatakutang nilalang na kamakailan lang sunod-sunod na umatake sa mga residente. Kung kanila itong ilarawan, halimaw ng karagatan.
Ay, mura mag-ip iyang ipon.
May naramdaman ako ng hanggang masakit na masakit, parang iniipit.
Paano nila ito malalabanan gayong magpahanggang ngayon, hindi nila ito matukoy? Sa kanilang paglalarawan, ito'y kulay dilaw, mabuhok.
Kapatid ko yung nakakita ng ano, kasi nahawakan niya mismo.
Madulas, saka mahaba daw, may balahibo. Lain ba kayo? Pagtaas niya to.
At ang pinaka nakababahala, ang umaataking lamang dagat, nakalalason.
Nahihilo siya and then nagsusuka po talaga siya kaya kami kinabahan.
Ngayon ka mangahas, lumusong. Umaga ng February nine, nagkayayaan ang magkakatrabahong Tommy, Jezame at Jambi na mag-swimming sa Dauis Beach. Hanggang may napansin daw silang kakatwang nangyayari sa tubig.
Una kong lundag sa pantalan, yung mga maliliit na isda, tumatalon-talon. Parang may kaba rin ako. Bakit kaya tumatalon-talon itong maliliit na isda?
Signos na pala ito ng paparating na panganib dahil sa kalagitnaan ng pagsuswimming, may kung ano raw na kumagat sa kaliwang paa ni Tommy.
Ayaw nila maniwala kasi akala nila it's a prank. Aray, tulong! Ah! Talagang masakit na masakit yung kagat. Parang iniipit ka na hindi namin alam kung ano. Kahit ano-anuhin ko pa sa kamot, hindi talaga maalis-alis. Tulong!
Dito na sumaklolo ang kasama niyang sina Jezame at Jambi. Pero pati ang dalawa, pinuntirya raw ng malahalimaw.
Okay.
Halimaw sa dagat ng Davao del Sur. O M G.
Si Jezame kinagat sa kaliwang paa.
Iniwas ko talaga yung paa ko, pero sunod na sunod talaga yung pagkagat niya sa akin. Parang sinisipsip yung di namin alam. Masakit talaga, dugo ng dugo.
Sa kanilang tatlo, si Jambi ang pinakamalala, inatake siya sa kanang binti.
Malaki yung kagat niya dito. Parang lumaki talaga na may pasa.
Sa kanilang balat, may naiwang markang pabilog. Ang gitna, may butas ng sugat. Agad daw nila itong pinahiran ng bawang at langis.
Balik na, dumaa ko.
Meron siyang antibacterial property. Relatively, napaka-safe naman ng bawang. Yun nga lang, depende sa sensitivity ng skin.
Magsunod-sunod. Gapang guptong kita niyo. Grabe ang bleeding ng time na yon. Kung nagkataon na doon sa malalim, medyo baka may tendency pa na madisgrasya talaga kami.
Baka po patay na kami kasi masakit yung kagat talaga niya.
Kung akala nila ligtas na sila pagkaahon,
Tulungan niyo kami, tulong!
magsisimula pa lang pala ang kanilang bangungot. Dahil pagka-uwi nila ng bahay, si Jambi nilagnat, nahilo at nagsusuka pa. Wala na silang ibang nagawa kundi isugod siya sa ospital.
Nakakabahan na po ako kasi na-schedule siya para maoperahan, para matanggal yung nagnanana. Meron talagang malaki eh. Yun daw yun pong tatanggalin.
What if kung diabetic pa yung pasyente, magsicellulitis yun, severe infection, baka mamaya mag-gangrene pa yun. There is more than the bite.
Kumalat ang nangyari sa kanila, kaya ang mga residente malapit sa dalampasigan natatakot ngayong lumapit sa dagat.
Hadlok gyud mi nga naa pay mosunod nga mamaa kay daghan man gud mga ligo.
Naapektuhan jud among panginabuhian diri, wala na nangaligo tungod sa panghitabo. Takot na sila.
At naulit pa ito dahil isang linggo matapos ang pag-atake kina Jambi, ang misteryosong naninipit muli raw ng biktima. Sa kalagitnaan kasi ng pamamalakaya ng mangingisdang si Noli, may sumabit daw sa kanyang lambat na sa kanya'y biglang kumagat.
Naan, ganon ko ang shirt para mamuhi lang. Hindi ko alam, anak yun siya. Eh, paingog daplin, namuhi. Mo, sukol yung murag mo, paakit yung muha. Doon ako nakatayo, mababa lang. Gilagak ko na akong pangkot doon.
At kumpara raw kina Tommy na bigla na lang daw sumibat matapos makakagat, ang salarin nalambat daw ni Noli.
Ganito ka haba.
Susunod, kailaliman ng Dawis Beach sa Digos, Davao del Sur, pinamumugaran daw ng tila halimaw na umaatake ngayon sa mga lumulublob sa dagat.
Ah! Aray! Aray! Tulong! Grabe kalit na, dumaak to.
Uy, mura mag-is iyang ipon.
Madulas, saka mahaba daw, may balahibo.
Ang sunod daw na nabiktima ang mangingisdang si Noli na kinagat naman daw sa binti. Ano nga ba ang nakalalasong naninipit sa Dawis Beach? Ang description nito ipinaguhit ng aming team sa isang sketch artist.
Ito po ang nakita ko na maaaring kumagat po sa inyo na marine creature.
Nakaligtas din kaya si Jamby sa peligro? Ang nanlalaso na halimaw sa karagatan ng Davao del Sur, malalantad na.
Uy, mura mag-is iyang ipon.
Ang maaaring kumagat po sa inyo na marine creature. Ito po ay
Susunod na! Magkakatrabahong sina Tommy, Jezame at Jamby. Pare-pareho raw inatake ng hindi matukoy na nakalalasong naninipit sa kailaliman ng Dawis Beach sa Digos City, Davao del Sur.
Grabe kalit na, dumaak to.
Uy, mura mag-is iyang ipon.
Kapatid ko yung nakakita ng ano, kasi nahawakan niya mismo.
Madulas, saka mahaba daw, may balahibo.
Si Jamby, namiligro ang buhay.
Malaki yung kagat niya dito, nahihilo siya, nagsusuka po talaga siya kaya kami kinabahan.
Agad siyang isinugod sa ospital. Nitong Miyerkules, nakalabas na siya.
Naghihila po yung sugat at saka nakakalakad na din ako ng mabuti.
Oh my God! Ads. Panoorin natin yung ads lumalabas. Huwag natin i-escape para may dagdag kita naman si
덮밥.
Ujoy, gawas mo gawas.
쿠키 크런치 박수싱, 헤이즐넛 모카 박수싱, 아몬드 박수싱, 크런치 마카다미아 쇼콜라, 미니벨.
Mo ka. Ano mo ha? Ano man mo? Mo gawas? Ikaw gawas?
어머, 달콤한 향기.
Tabi.
수영이와 함께하는 상간식.
Gawas. Ujoy! Jujoy! Naog! Dali! Ikaw ha? Ikaw. Naog, naog! Ikaw na! Giablihan na si mama.
Napaka-blessed ko po na binigyan pa ako ng second life.
Samantala, ang naka-face-to-face naman ni Noli na nilalang sa karagatan, kanya raw nalambat. Ipinakita niya ito sa aming team.
Diri na ko gibutang sa ref para magahi siya. Di siya mabaho, para makita sa B F A R nga unsang klase nga isda.
Pero ayon kina Tommy, hindi ito ang umatake sa kanila.
Paghila ko po, parang mahaba talaga siya. Maraming buhok at saka parang madulas. Medyo malaki po.
Dahil palaisipan pa rin sa kanila kung anong nilalang ang umatake sa kanila, ipinaguhit namin ito sa isang sketch artist base sa pagsasalarawan ni na Jambi.
Daghan man gud na diri usahay sa dagat.
I-try natin ngayon sa ating mga isda dito sa Dauis, mag-dive dyan sa ano, may nangyari na kinagat ng isda.
Ay, isda! Maliit na isda!
Ito po ay yung tinatawag natin na mga eel o yung mga moray eel kasi territorial din sila. Pumupunta din yan sa mga hindi masyadong malalim. May mga bato-bato or kung saan sila makaano ng pagkain.
Mm. Wala po ba yung poison?
Hindi naman siya talagang poisonous dahil sa poison na nirelease. Dahil na siguro din yun sa may bakterya.
Linisin agad natin yung sugat. Importante, sabon at tubig, pagkaahon pa lang, wag na wag nating sisipsipin. Kung poisonous yun, diba? Lilipat to sa sumipsip.
Niyaya kami maligo dito, pass mo na, pass.
Regarding sa safety, may mga barangay responders naman din tayo. Sila yung nagmonitor para sa mga planong maligo dito. And encourage naman din, pero extra careful na lang din tayo.
Kung akala natin pamilyar na tayo sa lahat ng mga nakatira sa karagatan, mag-iisip-isip tayong muli. Ibang mundo ito, napakalawak at meron ditong mga nilalang na posibleng umatake sa pinaka hindi natin inaasahang pagkakataon na ang sandata,
Oh my God. Nakakatakot.
lason.
Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa G M A Public Affairs YouTube channel.
Okay guys, tapos na ang panonood natin. So, thank you for watching. And abangan na ninyo sa susunod na panonood natin at pakikinig. Kahit wala namang makikita, nakikinig lang tayo. Okay lang yun. Ma- makaintindi naman tayo, di ba? Maraming salamat po.